Umpisahan pa lang namin, di pa kami nag-start, gumalaw na yung baso.
Kakausapin ka lang namin at papalabasin din. White light, itapon niyo sa kanya. Ground niyo siya. Sa akin ka pumasok, huwag kang papasok sa kanya.
Kung lokohan lang o trip lang yung balak mo, yun din ang ma-attract mo.
<laughs> Tinatanong niya pa. <laughs> Alam niyo naman.
Isang baso at isang pirasong cardboard na may mga letra lang daw ang kailangan upang makipag-usap sa mga espiritong nasa kabilang buhay. Pero ganun nga ba kadali at kasimple makipag-ugnayan sa mundong hindi natin nakikita o kinabibilangan? At kung posible nga ito, dapat ba natin subukan at panghimasukan? Ako si Ryan Eigenmann. Buksan ang mga mata, talasan ang pandinig, palawakin ang isip. Dahil ang mundo ay nababalot ng misteryo.
Pinaniniwalaang five hundred B C pa naimbento ang spirit board sa China at Greece. Pero noong eighteen to nineteen hundreds lang ito sumikat nang maging interesado ang mga tao sa pakikipag-usap sa mga yumao. Noong nineteenth century, inilabas ng kumpanyang Parker Brothers ang Ouija board at simula noon, naging mas kilala na ang spirit board sa trademark na ito. Ouija board ang tawag sa isang pirasong kahoy na may mga letra ng alpabeto. May nakasulat din dito na salitang yes at no. Galing ang salitang Ouija sa French word na oui at German word na ja, na parehong yes, oo ang ibig sabihin. Planchette naman ang tawag sa panturo ng mga letra sa board. Karaniwang isang hugis puso na kahoy ito. Pero kung minsan, gumagamit rin ng isang maliit na baso bilang planchette. Spirit of the Glass, nandiyan ka na ba? Yan ang pangkaraniwang tanong ng mga taong tumatawag sa mga namatay na. Di umano, pumapasok raw sa baso ang kaluluwang tinatawag.
Ang espiritu raw ang siyang nagpapagalaw ng baso, papunta sa mga letra na nabubuo ng sagot sa tanong.
Main purpose ng Ouija board is to communicate with the spirit or with any uh, departed or passed away person. If ever na meron silang um, messages na hindi nila nasabi nung buhay pa sila, that is a tool wherein you could communicate with them.
Isang bagay na naimbento para pag-ugnayin ang mundo ng buhay at yumao, pero paano na kapag itinuring ito ng ilan bilang isang laruan?
Uh, Siyempre, kung ano yung intention ng gumagamit, yun ang magmamanifest dun sa Ouija board. So, kung, kung uh, lokohan lang o trip lang yung, yung balak mo, yun din ang ma-attract mo.
Disyembre noong nakaraang taon, napagtripan ng mga magkakabarkada na mag-Spirit of the Glass sa isang lumang bahay sa Nueva Ecija. Sa kasamaang palad, nabulabog daw nila ang mga kaluluwang nakatira dito. Kaya sa huli, sila naman daw ang pinagtripan at napaglaruan ng mga espiritu.
Sa bahay na ito sa Jaen, Nueva Ecija, isinagawa ng magkakaibigan na si Jojo, Rick, Richard, Jen at Faye ang laro. Nasa gitna ng one hundred ten hectares na manggahan ang pag-aari ng isang mayamang pamilya ang bahay. Tanging caretaker lang daw ang nakatira dito.
Nung pumasok kasi kami rito, nag-ayaya niya kami lima. Sabi ko, doon tayo sa manggahan, mas may thrill.
Ito daw yung kapaligiran ng maraming espiritu and kung ano-ano daw, kung ano daw nagpapakita.
Di pa kami gano'n nakakaumpisa, biglang may ano, may hangin na lumakas. Tapos, kung ano na narinig namin,
Umpisahan pa lang namin, di pa kami nag-start, gumalaw na yung baso.
nagkagulo na kami. Kanya-kanyang takbo na, escape na eh.
Nasaan na ba tayo, friend? Nasaan yung mga kasama natin?
Sa sobrang takot, nagtakbuhan kami palabas.
Ano nangyari sa ilong mo? Ang dugo! Ano to? Ano nangyari sa atin?
Tayo may dugo. Ikaw rin kaya.
Ay! Ay! Ano nangyari sa atin? Ay!
Nanghina kami lahat. Uh, blackout eh.
Ano nangyari sa kanila?
Ang alam ko po talaga, tumakbo kami, papunta po palabas. Hanggang sa pagising po namin, nandun na po kami sa ano, manggagamot.
Napagkatuwa ang makipag-usap sa mga yumao, pero hindi pa man daw nagsisimula ang Spirit of the Glass, tila sila na ang pinagkatuwaan ng mga kaluluwa.
Uy, nakakatakot naman itong gagawin natin, no?
Hindi raw nagtapos sa gabing yon ang epekto ng paglalaro nila ng Spirit of the Glass. Hanggang sa kanilang pag-uwi, tila sumusunod daw sa kanila ang paggagambala ng espiritu.
Parang laging may umano sa bahay namin, tumatawag. Hindi ko maano kasi pagsilip ko naman po, wala naman.
Yung naririnig ko yung boses na nanghihingi ng ano, katahimikan. Na kasi nagambala nga namin sila, gano'n.
Isang example talaga yun na mali na paggamit ng Ouija board. Sinimulan nila, nagtawag sila, pero dahil sa takot, iniwan nila na parang uh, nakatiwangwang or nakabinbin yung entity na tinawag nila. Ni, hindi sila nagpaalam na maayos, hindi nila sinara yung, yung ginawa nilang ritual.
Andito tayo ngayon sa Nueva Ecija, dito sa bahay kung saan naglaro ng Spirit of the Glass yung grupo ni na Jojo, Richard, Rick, Jen, and Faye. Kasama rin natin ngayon si Archie, our uh, paranormal expert. So, sir, tanong ko lang sa'yo. Kanina pa lang nung pagdating natin, sabi niyo may naramdaman na kayo dito, di ba?
Ah, oo, ah, pagpasok lang ng van sa area, ah, yung presence, presence ng mga entity, very ah, evident na. Punong-puno siya ng mga elemento o entities.
Okay. So, ang next question ko naman dito sa grupo ng magkakaibigan, ano yung rason niyo para mag-Spirit of the Glass nung nakaraan taon?
Nagkatuwaan lang kami magkakabarkada.
Katuwaan lang kayo.
Eh, ginawa namin kung talagang yung lumilitaw rito, kung mga totoo.
Ito. Ano ba yung kwento dito sa lugar na to? Bakit sa kinakatakutan talaga?
Kasi nga, kasi nung araw, maraming pinatay rito. Kung ano na nakita, may white lady, may kapre. Yung kapre dito nakita sa may mangga nito.
Okay, so ngayon, ang purpose natin dito ngayon, kaya tayo bumalik is para tapusin yung ritual na inumpisahan nila.
Tapusin. Yung entity na tinawag nyo, ah, lumapit. Um, sa, sa likod ng bahay, may puno na malaki doon, na isa ring bahay nila, ah, kung saan nanggaling yung tinawag nyo. Um, nature niya is fire.
Mm.
So, male siya, lalaki. Since dito nila ginawa yung Spirit of Glass nila, natap nila yung pinakamalapit. Which is, uh, sabihin ko na na isang fire element na tik, balang.
So, andito siya ngayon. Nararamdaman mo siya dito ngayon.
Nararamdaman ko siya, naamoy ko siya ngayon. Isa siyang nilalang na may katungkulan sa mundo, sa kanilang mundo. Uh, sabihin natin may pagka duke or count ang kanyang level. So, meron siyang authority based dun sa kanyang title. Pwede mo rin ma- ma-imagine yung, yung pwede niyang gawin sa ganong estado niya. Ang emotion na, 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 na ang nakukuha ko eh, parang gulat siya. Ang daming tao dito. Ang daming ilaw. Uh, curious siya kung ano ginagawa na natin dito. Then second, lungkot. Pag-summon sa kanya para kausapin tapos iniwan, um, sa side ng isang elemento, pa, napaka-disgraceful no, parang hiniya mo siya. Tinawag mo, parang tinawag kita sa isang mga ta, uh, sa, tinawag kita, tapos paglapit mo, nilayasan kita.
Isip mo rin na parang sa tao, makakabastos rin. Okay.
Parang gano'n. So, na-offend yung elemento niya.
Kasama natin ngayon ang dalawang spirit questors na tutulong sa atin mamaya. At syempre, ang tatlo sa original na limang naglaro ng Spirit of the Glass. Nandito tayo mismo ngayon kung saan naganap at nil- nilaro nila ang Spirit of the Glass. Ngayon, tutulungan tayo ng ating mga spirit questors na isara ang sinimulan nilang laro. Dito naman sa labas ay minomonitor ni Professor Melvin Carrion ang nangyayari sa loob habang nag-Spirit of the Glass kami mamaya. So, Professor Melvin, um, gusto ko lang po itanong, naniniwala po ba kayo sa mga evil spirits, spirits, kaluluwa, aswang, o kung ano man?
Sa ngayon kasi, Jana, hindi pa ako kumbinsido.
Mm.
Kasi batay sa pagsisiliksik ng mga psychologists, hilaw pa mga ebidensya na nagpapatunay na talagang merong ganitong mga parapsychological phenomena.
Mm-hmm.
Tulad ni Professor Carrion, hindi rin naniniwala sa Spirit of the Glass ang reality T V star na si Janna Dominguez.
Ewan ko, siguro kasi hindi ko pa natatry. And lagi ko lang napapanood. And yun nga, dahil naging Christian nga ako.
Hiniling ng isa sa mga spirit questor na huwag magpakita sa aming mga kamera para protektahan ang kanyang privacy. Itatago na lang natin siya sa pangalang Melody.
Ang mangyayari niyan, mamaya, ang iiwan mo.
Walang ma-interrupt kapag nagdadasal.
Dapat, no matter what, hindi pwedeng laging
Dikit, maghiwalay.
Maghiwalay.
mag-attach.
Uh, pag kumakausap kami ng, ng entity, it would take a lot of energy to communicate to one. And kung hindi kami, hindi namin itatap yung energy ng lahat, it would drain the one who is channeling the entity. And worst case scenario, pwede siya mag-collapse or mahimatayin.
Bago magsimula, tinuruan ng mga questors ang iba pang kasama sa grupo kung paano protektahan ang sarili habang nakikipag-usap sa espiritu.
Relax your body. Listen to the sound of my voice. Yun ang tinatawag namin Tower of Light or T O L. Uh, kada quest or kada circle, necessary na gawin yun to protect yung participant ng circle.
Spirits, we ground ourselves. We ask for Earth's help. We ask that you guide us. We ask that you help us. We call on the spirit that we spoke to or they wanted to speak to last December. Spirit, are you in?
Pag upo ko, nung naka-Indian seat na kami, alam mo yung bang, yung connection ng tuhod niyo, parang kinabahan ako. Yung tibok ng puso ko talaga. Yung dagud-, dagundong talaga.
Spirit, kung nandito ka, nais ka lang namin makausap. Kung maaari sana, pumasok ka sa baso. Kakausapin ka lang namin at papalabasin din. Spirit, please confirm. Are you in?
Ilang saglit lang ay nararamdaman na raw ng mga spirit questers ang presensya ng espiritu na nasa loob ng kwarto.
Nararamdaman ka na namin. Nasa likod ng dalawa ni Jana.
Tapos nasa likuran ko daw, alam mo yung, <laughs> gumaganon ako kasi iba talaga eh. Iba yung ang bigat nung nasa paligid namin. Ramdam mo eh.
Sa Ouija board.
Bagamat nararamdaman ng mga spirit questers ang kakaibang presensya sa kwarto, hirap daw silang kumbinsihin ang espiritu na pumasok sa baso para makausap ng lahat.
Gusto ng entity na pumasok pero hesitant siya dahil meron kasing threat sa part niya na pag pumasok siya pwede siyang masil, pwede siya makulong. Normally pag ganun, um, sasabihin na natin yung intention no, ng malinaw para malaman ng entity na wala tayong masamang hangarin.
Alam ko rin pong naiinis kayo dahil huling ginawa niyo yan, walang nangyari. Pero sisiguraduhin po namin na ngayon, maaayos po at hindi na po kami ulit manggugulo pagkatapos. Magparamdam lang po kayo. Pwede po sana pumasok na kayo. Spirit, are you in? Spirit, are you in?
Ilang saglit pa,
Oh my God. Oh my God. Bawat galaw talaga sabi ko, grabe. Di ba, yung nasa tabi ko, medyo malayo siya, di ba? So, di nakaganyan kami. Tapos gumagaan kasi nabibitawan niya kasi medyo malayo nga. Tapos babalik niya, umaandar pa rin.
tila si Faye ang una sa magkakabarkada na sinapian.
Guys, mag-try kayo magtapon ng energy sa kanya. I-ground niyo siya. Lahat ng energy, itapon niyo sa kanya.
Parang may something na nasa body ko na ang bigat-bigat niya.
Ground niyo siya. Gusto kang sabihin sa akin ka pumasok. Huwag kang papasok sa kanya. Huwag sa kanya.
Hindi ko na alam na gano'n na pala yung nangyari. Actually, gusto ko nga siyang mapanood kasi hindi ko din talaga alam yung nangyari.
Siya yung unang pinili na ko na pasukan ng entity para mag-channel. Kaya lang, hindi siya ready para sa ganon. Kaya pinilit naming ilipat to sa isang spirit quester na mas trained para sa ganito. Kung meron kang gustong sabihin doon sa katabi niya babae, mo sabihin, hindi sa batang ito.
<laughs> Tinatanong niyo pa. <laughs> Alam niyo naman.
Alin? Ano gusto mo, ano, ano gusto mo sabihin?
<laughs> Human spirit ba ako?
Human spirit ka ba? Oo, hindi.
Hindi.
Isa kang apo.
Oo.
Normally, entities na may rango, we call them apo. Addressing them, kumbaga, yung rank nila sa world nila.
Nananahimik ako noon eh. Nanonood. Bigla niyo akong tatawagin. Tapos tatakbo kayo. Hindi ako galit. Tapos tatawagin niyo ako ulit ngayon.
Tinawag po namin po kayo dito uli para una, humingi po ng pa
Matatandaan niyo ako. Sumunod ako sa inyo.
humihingi po ng paumanhin, apo, ang mga batang ito. Hindi po nila sinasadya na tumakbo nung kayo'y tinawag. Sa, natakot po sila. Hindi nila akalain na ang mga ganitong mga bagay ay totoo.
Nananahimik ang bahay ko.
Kaya po kami dito ngayon, nagtipon-tipon po muli para hingin po ang inyong kapatawaran. Apo.
Alay.
Ano po ang maaari namin ibigay o na kaya namin ibigay po?
Gusto ko ng alay.
Pwede po bang kristal?
<laughs> Aanuhin ko yon.
Pwede po bang bagay na kumikin- kumikinang?
Marami ako noon.
Pwede po bang mga, mga prutas o pagkain?
Sa hindi niyo pagtugon, inaasahan ko po na yun po ang hinihingi niyo alay. Hindi ko
Gusto ko ng tabako rin.
Hindi po mag-aalay po kami ng, ng tobacco. Talino.
Anong gusto niyong gawin ko? Anong hinihingi niyo sa akin?
Ang inyong kapatawaran po na sa nangyari noong nakaraang taon at uh, kung maaari po sana, eh, maiangat yung kamalasang nangyari sa batang yan.
Masyado silang duwag. Huwag niyo lang papasukan ang hindi nila kaya.
Mga
Isa-isang humingi ng kapatawaran ang barkadang gumambala sa pananahimik ng nilalang na tinatawag na Apo.
Nangangako po sila na hindi na po ito ay mauulit. At ang sinisiguro ko po ay yung alay na hinihingi po ninyo na prutas, tabako at batuhan ay masusunod po. One, two, three.
Bagamat tila naging matagumpay ang pagkontak ng mga spirit questors sa nagambalang espiritu, iba naman ang opinyon ng psychologist na nakasaksi rin sa mga kaganapan nung gabing iyon. May hinala raw siya na isa sa kanila ang maaaring tumulak sa baso.
Yun ang sinasabing power of the mind over ano eh, matter eh. Kung talagang iisipin niya na gagalaw yun, gagalaw yun. Ang tanong lang kung sino nagpagalaw. Kung espiritu o dahil sa tulak ng fingers. One thing na na-observe ko yung parang nung nagmo-move yung glass, parang yung, yung mga fingers are parang somebody is ano, deliberately ano, uh, tinutulak yung glass.
Sa kaso naman ng di umano'y pagsanib ng elemento sa katawan ni Faye, may posibleng paliwanag daw dito.
Kalimitan yung, hindi lang sa ganan, yung in case ng mga may na-possess, malimit daw yung profile nun yung mga neglected, abandoned, yung dahil sila ay neglected at abandoned, nagkaroon ng maraming problema sa buhay. So parang nagkakaroon ng ano eh, escape mechanism eh.
Kinabukasan, tinupad ng magbabarkada ang napagkasunduang alay para sa espiritu.
May mga bagay at kaganapan na sadyang hindi maipaliwanag. Pero hindi naman ibig sabihin na basta na lang tayong maniniwala sa mga haka-haka o kwento. Dapat ba itong patunayan sa sarili mo? Ako si Ryan Eigenmann. Buksan ang mga mata, talasan ang pandinig, palawakin ang isip. Dahil ang mundo ay nababalot ng misteryo.